Ikinabahala naman ang mga scientist mula sa University of the Philippines ang pinsala sa coral reef na nakita nila sa Escoda Shoal. Tingin din nila may plano ang China sa lugar, base na rin sa kanilang naging pagsusuri. Nagbabalik si Rod Lagusan. Ecological disaster. Ganyan inilarawan ng mga eksperto mula sa University of the Philippines ang mga nakita nila sa Escoda Shoal sa isinagawa nilang dalawang araw na survey. Ang Escoda Shoal ay nasa 71 nautical miles lang ang layo mula sa Palawan. Ayon sa grupo, malawakan na bleaching ang kanilang naobserbahan sa coral reef doon. To the extent um, that what we saw, what we documented across all the area na nilangoy namin, almost 100% na patay na yung mga corals and iba-ibang stages ng pagkamatay. In the West Philippine Sea now is really in a very uh, severe, uh, alarming and severely degraded state. Kasama sa layunin ng mga scientists ang alamin ng estado ng lugar, kasunod ng ulat na nagtatambak ng patay na corals doon. Ipinaliwanag naman sama ni Dr. Fernando Seringan ng UP Marine Science Institute kung anong implikasyon ng tiyatawag na bleaching. Bleaching bali, mula sa yung natural color ng, ng coral, Um, dahil sa pag init ng tubig nahihirapan yung coral kaya ayan balay yung nagiging response niya stress bali siya madaming makulay pero yung kulay na yun hindi yung natural color nila yun balay yung nagflores na sila and in a few days pwede na silang mamuti din sa unang tingin sa lugar, iba't ibang kulay ang makikita sa mga koral. Pagdating naman sa marine biodiversity, kapag apektado ang mga koral, ibig sabihin ay mababawasan ang tiraan ng mga isda. At dahil dito, maaring kumonte ang mga ito. Ganito ang sitwasyon dito sa Escoda Shoal. Kung makikita nyo ay nakapalibot ang iba't ibang barko ng China, kabilang na itong China Coast Guard dito sa BRP Teresa Magbanwa na una nang ipinadala ng Philippine Coast Guard para magbantay. Base sa datos na nakuha ng mga taga-UP, Lumalabas na nagsagawa na ng maraming diving activity ang China sa ilang bahagi ng lugar. We saw some parang sampling pits. Uh may mga kinuhang sample to look at the materials not of the corals but of the uh, the dead ones. Na-document then ng Coast Guard yung galaw nitong research vessel na ito. That suggests that they have done acoustic surveys likely No, na detailed mapping of the seafloor. Sa uli, batay na rin sa kanilang assessment, posibleng may plano ang China sa Skoda Shoal. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.